Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Ang buwan po ng Pebrero ay puno ng mga pagdiriwang para po sa amin dito sa F E B C. Nariyan po ang World Radio Day. At gayon din po, ang dalawa sa ating mga stasyon ng radyo ay nagdiriwang din po ng kanilang mga anibersaryo ngayong buwan. Isang masigabong pagbati po para sa ikalimampung anibersaryo ng eleven ninety-seven D X F E, ang tanging Good News Radio dyan po sa Davao. At maligayang ikawalong anibersaryo naman sa one oh six point three D Z R K Radio Kapit Bisig sa Quezon, Palawan. Pinupuri po at pinapasalamatan po natin ang ating Panginoon sa kanyang hindi natitinag na biyaya at katapatan sa ministeryo ng F E B C Philippines. Nais din naming pasalamatan ang lahat po ng mga tagapakinig na kasama nating nagdiwang at patuloy na sumusuporta po sa ating mga stasyon ng radyo sa iba't ibang mga paraan. Kaya nga po, samahan po ninyo ako at naway maging inspirasyon po sa inyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ikay nakikinig sa The President's Report. Noong, uh, September six, twenty twenty-one, ang Rotary Club ng Pasig North ay nag-donate po ng apatnapung units ng Portable Missionary o P M Radio sa isang quarantine facility sa Balay Banyuhay Rehabilitation Center sa Valenzuela City. Ang mga P M Radio ay tinanggap po ni Mister Edmar Tolentino, ang admin in charge ng pasilidad. Ito po ang kanyang naging tugon. Pakinggan po natin.
Salamat po kasi napili po ninyong bigyan ang aming quarantine facility. Malaking tulong po ito sa mga pasyente para mayroon silang mapaglibangan at maganda po ang mga pinag-uusapan. Tuwang-tuwa rin po ang tatay kong senior nang mag-uwi ako ng isang P M radio. Marami raw po siyang natututunan sa bawat araw. Salamat po.
Ang pamamahagi ng mga P M Radio naman ay pinangunahan naman po ni Miss Gina Reyes, ang presidente ng Rotary Club ng Pasig North at isa ring masugid na tagapakinig at tagapagsuporta ng seven oh two D Z A S Agapay ng Sambayanan.
Higit pa sa pagiging serbisyo ng kanyang organisasyon sa komunidad ngayong panahon ng pandemya, ibinahagi rin po sa atin ni Gina kung bakit nais niyang makatulong sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga P M Radio. Pakinggan naman natin ang kanyang kwento.
Ako si Gina Haji Reyes, President ng Rotary Club of Pasig North and an Academic Dean of International Christian College of Manila. Masasabi kong ako ay pinagpala ng Diyos sa estado ng buhay ko ngayon at ito ay dahil lamang sa kanyang habag at biyaya. Many years ago, ako po ay dumaan sa matinding depresyon. Kung sino ako ngayon, hindi ko po ito naisip na mangyayari sa akin sa kasalukuyan. Nagkaroon po kami ng problema ng mister ko at ito ang pasimula ng downfall ng buhay ko hanggang sa ginusto ko nang magpakamatay. Salamat sa Panginoon kasi ginamit niya ang mga programa ng F E B C, lalo na ang Hardin ng Panalangin, para ako muling makabangon, para harapin ko ang bagong buhay na kasama ang mga anak ko. Mahirap para sa isang ina at asawa na talikuran ang mahal sa buhay. Pero ang mga programa ng D Z A S ay nagpapaalala sa akin na ang Diyos kailanman ay hindi ako tinalikuran. Ang pagbibigay ko ng regular donation ay pasasalamat ko sa Diyos sa pagtawid sa aking buhay. Gayon din ang pagtangkilik ko ng coin bank ng aking eskwelahan at ang pamimigay ng P M Radio sa mga kaibigan at mga nangangailangan is part of my giving back sa ministry ng F E B C. Gusto ko silang matulungang makaahon kagaya ko na dati akala ko wala nang pag-asa ang buhay. Buhay po at kaligtasan ang naitawid ng P M Radio at kalakasang espiritual para sa sino mang makakapakinig nito. Maganda rin ang mga content ng programa at ang mga handling ng current events nito. Kaya blessed na blessed ako sa mga programa dito. Purihin po ang Panginoong Diyos.
Purihin po ang Diyos sa kanyang ginawa sa buhay ni Gina Reyes. Hindi lamang si Gina, kung hindi marami pang mga kaagapay ang uh, nagbibigay din po ng P M Radio sa sarili nilang mga komunidad upang lumaganap ang mabuting balita sa mga lugar kung saan kailangang marinig ng mga tao ang salita ng Diyos. Dahil sa inyong tulong, patuloy kaming magsusupply ng mga radyo at ng mga programa sa radyo na nagdadala po ng mensahe ng pag-ibig ni Hesukristo sa gitna man ng pandemyang ito.
Hanggat hindi pa natatapos ang panahong ito, naway hindi tayo mahadlangan ng distansya o isolation. Sa halip ay lumakas ang ating pagtitiwala na kasama natin ang Diyos at kaya niyang gamitin ang bawat isa sa ating upang maging daluyan ng pagpapala upang lumapit rin ang iba sa ating Panginoon. Gaya nga ng sabi sa unang Pedro Kabanatang apat, talatang sampu, ang bawat isa sa inyo ay dapat gamitin ang anumang kaloob na inyong natanggap upang maglingkod sa iba bilang mga tapat na katiwala ng biyaya ng Diyos sa iba't ibang anyo nito. Ang inyong praktikal na suporta at mga panalangin ay uh, makagagawa ng malaking pagbabago sa buhay ng marami, lalo na sa mga nasa mas mahirap pang kalagayan at sitwasyon. Kung gusto mong uh, makibahagi sa Handog Radio o mag-organize ng P M Radio Distribution sa inyong komunidad, abay maaari kang mag-email sa amin sa info at f e b c dot p h o kumonekta sa amin sa pamamagitan ng ating opisyal na Facebook page, F E B C Radio. Nako, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Muli ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Manatiling ligtas at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.